Grabe, be! Pak na pak ang resulta! Ito ang ating Lucky Sharers Box at gamit ang mga to, pipili tayo ng Lucky Sharer! At ang napili ng ruleta ay si Gian Bongkawil! At ayun na nga, B! Blue, violet, pink at cyan na ballpen na ang gagamitin natin sa pagguhit. Shoutout po pala sa ating follower ngayon, sa kaibigan niya, pamilya, kakilala at mga nagmamahal din sa kanya. Kung gusto mong mapasama sa ating Lucky Shares Box, ang kailangan mo lang gawin ay mag-follow at share this video, be! And make sure na hindi ka naka-private or naka-lock ang account. Nang sa ganon, makita ang pangalan mo sa mga nag-share at masama ka sa ating ruleta. At kung hindi ka mapili, huwag kang sumuko. Baka hindi mo lang talaga araw ngayon. Kaya try lang ng try, share lang ng share. O siya, huwag na natin patagalin pa. Heto na ang resulta. Heto na ang unang lucky sharer ngayong October. Sheesh! Tignan mo naman siya, be. Napaka-pogi. Mm, pak na pak yan. Thank you so much po sa pag-share. Ayun lang, samahan niyo pa ako sa aking journey na maging isang kilalang artist. Hey!